Tubig sa ulan. Kay kung upload na, engkanto na siya. Healing, may lang andala sa healing. Padala tuliban.
Yeah. Amo lang to nakapaano sa sir.
Tapos ang ini, di ini mo isigit-sigit na kuan, mas nami nga ikulintas nimo ni. Di ni siya basta-basta nga protection kay ginabaril na mo ni. Barilan ni kay disgrasya kung sa nimo. Mas nami nga ara sa mo panit kay mabatyagan nimo siya nga gainit ni siya. Kung may mga example may ritual sa imo, batyagan nimo siya nga gainit.
Ba, kaso dito kay inita ako man ako no, tuwa ako
Nan.
Eh, bawal,
sa ako na
Oh, di ba bawal ko ta sa ilang manok.
bawal. Bawal pa ba na?
Bawal ko dito, bawal ko to sa inyo kay tao nimo. Ngayon kay nagkupos-kupos siya. Oh. Ano nga ibawal gid sa manok.
Kita. Para guys, oh.
Oh, oh, buo.
Guys. Wala
Ya. Pero ay na mga bulong ligad na gaan ta kamo sini, butang ipare butang kamo. Okay, ang isa ka bilog daan sini tag 300 na. Tanan ni siya nga mga ritual. Ano video. Lano. Ano lang, ay lang tubig sa tubig kag asin.
tubig kasi
Hindi ka na mag ano, kaon kang manok, kag itlog, kay baboy.
Ngasin ka.
Eh, no, tao na pag magmaayo lang.
Ngasin.
Pagka maayo na, pwede ka na magkaon.
Gamay lang kayo.
Advance. 1 nurse
Okay. Dugay na maayo.
Kay pwede ka nilang matablan kung kaon kag mga karne. Ritual da na. Amo lang nang ang imo ginabatyag subong. Ang kamot na lang.
Ubo ko. Limas daw.
Matyag ko noon din sakit isda.
Kaya kami ko di.
Ang dire dire sa dire. Dire. Sakit hindi. No. Why? Dala na sa ano? Dala na sa halip. Ka clean out mo dupa sa.
Ubo.
Okay, dala na sa halip. Ay, may personal pa. Ano tayo sa ato na hindi sila sila lang.
Santo ka niya.
Guys, oh.
Anong ginabutang niyo?
Antibiotic, antibiotic, bulong.
Tarsam, eh, ang ihatag ko karon nga tarsam, eh, pangbutangan niyo. Para dasig na siya makupos.
Ay, sa ano, masakit.
Oh, way gani, pero barang na siya.
Hindi ko sobrang
Kabalo ka, ang pirmingking mga tuo. Ang tuong mong pirmingking, mulaba ni siya basta tao ang galit.
Ano ba dito ko sa ospital?
Okay na tani kung wala kay makasiling nga engkanto.
Mga ano na sa nang daradulaon sa nimo. Ato ko sa ospital.
Di nagkalma siya nga kay kadalaan ko to kuan.
Nga ako gani mismo di na rin makilala.
Kay tungod sa halit na.
Yun ang may ligat ko sa patugin pabakal ko sa akin.
Hindi talaga pagpasapi kay basig damo lang pamalay di. Ako iban kabalo.
Ihilingan lang yun siya.
Kaya nang
Ihilingan ta lang siya. Tapos ini hindi pag ipasok kinahanglan niya ni suksukon gid. Hindi iya siling nga kabit-kabit siya lang kay.
ito ano di ano ni pariba.
Sa manok, no?
Ito sa manok.
Oh, amo tong siling ko sa ila ko ibawal na siya sa manok. Kag itlog baboy oh.
Yun ay kami manok.
Yan, bagong pagkita.
Hindi pwede
Panggulot ko pwede pa.
Why man?
Hindi.
kay kabalo ka sa doktor wala ni siya ano mo. Hindi ni siya makita ang halit sa espiritual.
Di ano yung makaon niya mga bagaan lang.
Isda.
Isda lang gid, oh.
Isda lang anay.
Sabaw, pinaksyo, mga basta hindi lang madugo ang isda.
Oo.
Nagsabi dito sa inyo na ako.
Mga pasayan, bawal siya.
Gimana na? Balaan na tanin.
Pero kay kan okay naman kay may protection siya, may rebirta naman na.
Payo na eh.
Anong ano si Eka, ano ba niya dito kilid niya sakit ng kilid siya sakit.
Pili, pilig daw.
Kay dala na sa ano?
Dala na taon mo. Dati gapapali gapaayo ni siya. Kadto na siya sa paayo, ay tag isa ka tubig lang nga dutay lang.
Ari nga.
Eh, ini siya may healing ni siya mo. Healing ni siya.
Pa.
Para ato ya tawas to. Para paano siya mabalaan nga tao.
Ano to karno to? Mga kilawan.
Siya sa inyo, pwede ko gani eh, tanawon sa imo gani.
Subong way na nagsakit.
Unsan sa imo ari oh.
Way na nagtukar subong. Awareness man subong.
Di ba tukong ka kay wala kay mga sakit.
Why? Noon na ako dako, gid kayo.
Tukong.
Sakit-sakit.
Once nga kuan, once nga tawgon ta ang ano, tawgon ta ang tingnan ko bla. Mulaba nito oh, pagtao. O kung ini wala, kuan na siya. Sino yung pangalan?
Biji.
Di mo ni bata.
Oo, bata.
Michi.
Biji.
Abiji. Ah, Diba, mutaas gid ang tuo. Mulaba gid ang tuo.
Yan guys, ginamitan na namin ng healing water para sa paggaling ng batang ito.
Diba?
Nung una, ginamot lang siya ng healing water lang din. Hindi pa siya napuntahan kasi nasa hospital siya dati. So binigyan na siya ng healing water para siya ay makarecover. At ngayon ay nandito na siya sa bahay nila, pinuntahan para gamutin talaga ng aktual.
Oh, mali, gamay na lang oh. Hindi lang mamix ako lang. Para makita ninyo. Labaw lang sa gyapon pero matamat sa tupong oh. Ginatas-taas to mo.
Wala na, wala na.
Na, matamat siya oh. Ah. Eh. Tupong na. Tapos di mo ni pag-kuan-kuan. Di mo ni pag-uba-ubahon.
Suksukon.
Pikulitas lang. O pwede mo ni sa islan sang kuan. Kay President Blau ako. Kapag may mga kuan ka mo bla. May bisan disgrasya ha.
Ayan. So guys,
Pwede pahiling.
hanggang dito na lang guys yung video namin.
Ha?
At abangan nyo ang mga susunod namin na video mga idol.
Madula lang na. Init.
Ayun, so yung kasama ko pala ngayon si Manggagamot Pangkalahatan.
Inom ka lang ng tubig, gamay lang tubig. Are wala ni sa matandog.
Ayun. So nandito kami sa anong lugar to?
Alandon.
Ha?
Kanang tanong ko kasi may kibit sa kabon dito.
Alandon.
Halandron?
Alandon.
Ah, Halangdon.
Hindi sa kat madlok sa.
Sige, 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 sige.
Ay, hilingan lang, di talang hiluton.
Sige, sige.
Oh, Halangdon daw mga idol, sa likod ng Ayala Mall, Bacolod City, Negros Occidental mga idol.
Wala, uyat lang, uyat. Uyat na si Tito, uyat lang.
So maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At hanggang dito na lang yung video na ito. Goodbye.
Uyat.